Welcome to my vlogs, Vicky Chan Japan Japan.
Hello guys! Dito kami ngayon sa my restaurant dahil sasakay kami ng yate. Ayan, hinihintay namin ang aming mga kasama dahil naimbitahan kaming sumakay at kakain ng mga sushi.
Ano tayo sa akin? Ayun, Beng, ayun. Ayun na, nakahanda na pagkain, eh. Beng. Ayun, oh. Nakahanda na yung pagkain dyan, oh. Kitang-kita ko na. Diyan kami sasakay mamaya. Maandar isa, oh. Yate. Ang pangalan niya? Ayun yung sasakyan naming ano, yate. May nakahanda ng pagkain. Yan, pwede na pumasok sa loob. Tayo sila, oh. Kasa.
Ayan, papasok na kami sa loob. Pila dahil maghuhubad ng sapatos bago pumasok sa loob ng bangka ba o yate.
Oo.
Ayan.
Bari ng sapatos. Hubad ng sapatos. Wow, sarap naman ng pagkain, oh. Nandoon, oh. Saan tayo? Diyan. Dito tayo. Ayan. Ay, dito ako, Shane. Yate. Dito ako harap, oh. Malapit siya. Naandar ng aming boat.
Ayan na. Ayan, nasa labas na kami. Anda na yung yate namin. Kunti lang pala tayo, oh. Kunti lang tayo, ni. Orange ako, ni. Sana binili natin orange. Ayan, namaanda na yung yate. Oh. <laughs> Oh, mag-orange ka. <laughs>
Okay na to?
Oh, kampay, kampay. Oh, kampay, kampay. Kampay.
Bye!
Kampay tayo ng orange. Ayan na, umaandar na sa labas. Ay, hindi ko na na video. Ayan, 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 ayan. Ay, nasa ilalim ng tulay. <laughs> Tingnan ko yung view. Yung view ng ano, kung saan lugar to.
Ayan, umaandar na. Nagsimula kami sa Shinagawa, papuntang Yokohama.
Diba, ang taas, oh. Pagkain yan? Video mo kami, ne. Ne, video mo kami. Ayan. Tadakimasu. Tadakimasu. Kita tayo ng kamay. Kamay. Tadakimasu.
Sama ko nga pala yung kapatid ko, vlogger din siya, si Sashima.
Kain na muna kayo, ibibidyo ako.
Shout out!
Ayan.
Ang sasarap ng mga pagkain. Ayan, mga paborito kong mga sashimi, sushi. Tapos nagtempura pa.
Ayan, natanggal na. Meron. Okay na. Kain, kain. Kain po.
Ganda ng happy birthday mo. Happy birthday, Shane.
Nagkataon naman na birthday dyan ng aking pamangkin.
Ito, baka mo ito, Shane. Dali lang.
Ayan, binitbit niya na lahat ng mga sashimi.
Mamahal ng cake ba?
Picture muna ng aking mga pamangkin at kapatid. Ang ganda ng dagat.
Tayo sa kalsada. Yan, yan, yan.
Kahit umuulan-ulan dyan, maganda pa rin ang dagat, hindi masyadong maalon.
Ayan, oh. Oh. Diba? Ang taas ng dagat, naulan sa labas. Ang bilis, oh. Ganda, sashimi. Japan celebration. Ito, sarap. May wasabi siya, may wasabi. Nakakahilong kumain na.
Ikaw magre-rice ka din ba?
Yan, live. Sa yate. Sa yate kami.
Muna kayo.
Doon, tayong lahat.
じゃあ、スタート、ボッチョだよ。ボッチョだよ、スタートして。
Kain muna ako mga kasasi, ha. Tayo sa labas.
Ang sasarap ng aming pagkain.
Kakantahan sila. <laughs> Ano po? Saya. Oh, nawala ng tao dito sa table namin. Nawala ng tao. <laughs> Nasa labas, kaya namin papagkain. Picture-picturean kasi kami sa labas. Oh, ay nagkakanta-kantahan ka. Nagkakasaya-sayahan na dito. Yan. Ah, saya-saya. Oh, tayo na ng pagkain dito. Oh. Diba ang saya?
Di na lang o ba't bigla na lang nawala? Daig mo pa ang isang isap mata.
Ayan, ginabi na kami, pabalik ng aming yate sa Shinagawa.
Halika na.
Umikot ng Odaiba. Balik ng Shinagawa.
Ubos ng pagkain, tapos ng kainan.
2 hours din kami dito sa yate. Ayan, tapos na ang kainan. Pauwi na ang lahat. At magpapaalam-paalam na sa isa't isa. Masaya, busog.
Ayan yung nakakain.
Nakasakay ng yate. Ayan si Sacho, siya ang naglibre sa amin dito pupunta para kumain sa yate.
Arigatou gozaimashita. Ah. <laughs>
Ang sarap ng ulam.
Sorry, sorry po. Tapos na. Tapos na sila. Tapos din ang kainan. Tapos na po.